Plant at saka yung mga ibang projects dito sa Ilocos Sur.
Sa katunayan, ang Provincial Auditor ng Commission on Audit, si Attorney Agustin Chan, ay paulit-ulit na hinihingi mula kay Chavit Singson ang kanyang paliwanag sa milyon-milyong pisong nawawala mula sa excise tax collection. Sa isang sulat, hiniling ni Attorney Chan kay Singson na i-liquidate ang mga cash advances nito mula taong 1996 hanggang 2000 na nagkakahalaga ng mahigit 120 million pesos mula sa Tobacco Excise Tax Fund. Noong Oktubre 4, taong 2001, inambush at napatay si Attorney Agustin Chan at pati na ang kanyang driver sa Sitio Baway, Bantay, Ilocos Sur. Isang araw bago ang pagpaslang, nagpadala si Attorney Agustin Chan ng text message sa isang radio news reporter na nagngangalang Randy Reboron na nagsasabing ibubunyag niya ang katotohanan sa likod ng anomalya ng RA 7171.
Bigla ako nung sabi nilang na-ambush siya. Sabi ko, wala nang ibang gumawa niyan kung hindi yung Go.
Noon pa man ay hiniling ni Chavit Singson kay President Estrada na tanggalin si Agustin Chan at ang buong Provincial Commission on Audit ng Ilocos Sur.
Ang sabi niya sa akin, samahan ko siya kay Presidente. Kung narinig niya nagsalita si Chavit, na ipinapakiusap niya na kumari, alisin yung auditor doon sa kanyang probinsya. Ang narinig ko sinabi sa kanya ng Presidente, wala akong pakialam sa mga constitutional appointee. Kaya kung ikaw ang may problema sa auditor, siguro dapat harapin mo yan.
Hindi lang si Agustin Chan ang biktima ng mahiwagang pamamaslang sa Ilocos Sur. Si Efren Rambo Rafanan, isang komentarista ng radio sa Ilocos, tinambangan at pinagbabaril matapos ilantad ang mga anomalyang kinasasangkutan ni Singson.
They warned me. Don't you know na pag itinutuloy mo yan, eh, baka papatayin ka ni Chavit.
Nakaligtas si Rafanan ng may tama ng bala sa balikat, ngunit napatay ang kanyang asawa at anak kasama ang pinsan bodyguard at pati na ang kanilang family driver. Iisa lang ang lumalabas sa mga paratang na ito ni Luis Chavit Singson, na siya at ang kanyang mga tauhan ang nagpalsipika ng mga blankong resibo at dokumento upang pagtakpan ng milyon-milyong perang dinispalko mula sa Tobacco Excise Tax.
Ito ay inamin mismo ni Singson. May prinsipyo sa batas na nagsasaad na ang pagkakasala ni Pedro ay hindi pwedeng ibintang kay Juan.
Based on our investigation, the allegation of Mr. Chavit Singson that President Joseph Estrada received 130 million from the excise tobacco tax share of the province has no basis in fact. On the contrary, it was Mr. Chavit Singson who was responsible for the cash advance of that 170 million out of the 200 million that was remitted to the province. Absolutely, there was no evidence to show that President Joseph Estrada received such amount.
Unti-unting nabubuo ang palaisipan. Isipin na lang natin. Nagpasya ang Pangulong Estrada na gawing legal ang jueteng sa pamamagitan ng Bingo 2 Ball. Dahil dito, nanganib na mawala kay Singson ang kontrol ng jueteng sa buong Pilipinas. Sa kabilang banda, naiipit na noon si Singson dahil malapit nang mabisto ang kanyang pagdispalko ng pera mula sa tobacco excise tax.
Ililegalize na yung jueteng. Ayaw niyang pumayag at ang sabi niya kay Atong, kunin mo na lahat ng mga jueteng sa mga ibang probinsya, huwag ka na lang makialam dito sa lugar ko. Eh, binigay daw yung prangkisa doon sa kalaban niya sa politika. Sabi ni Governor Chavit Singson sa amin, eh, binigay niya yung prangkisa doon. I am politically dead.
Dahil mahihinto ang jueteng, ay mawawalan si Chavit ng pagkukunan ng kita na kanyang gagamitin para maipantakip sa nadispalkong pera. Hindi kaya binaliktad at idinawit ni Singson ang Pangulong Estrada upang malusutan ang gusot na kanyang pinasukan? Sino ngayon ang may atraso sa bayan? Sino ang tunay na mandarambong? Isa ring paratang kay President Estrada ang paggamit ng impluwensya at panggigipit sa GSIS at SSS para bumili ng shares mula sa Bell Corporation, kung saan siya di umano nakakuha ng komisyon. In the amended information, the prosecution accused the president of directing the GSIS and SSS to purchase shares of stocks from Bell Corporation and collecting or receiving commissions for his personal gain and benefit.
Subalit sa kanilang sinumpaang salaysay, sinulungat ito ng mga testigo mismo ng prosekusyon, sina Mr. Carlos Arellano na chairman noon ng SSS at Federico Pascual na presidente noon ng GSIS. The two witnesses testified that the acquisition of Bell shares was above board. Inamin din nila na binili ang Bell shares matapos ang masusing pag-aaral. In fact, both the GSIS and SSS made a good investment in the purchase of the shares. Sa madaling salita, kumita ang gobyerno sa nasabing shares. At bago pa man naging presidente si Joseph Estrada, ay matagal nang bumibili ang GSIS at SSS ng shares mula sa Bell Corporation. Sinasabi ng mga prosecutors na kumita ang Pangulong Estrada ng komisyon mula sa pagbili ng Bell shares. Subalit wala silang iprinisintang anumang dokumento o kahit isang testigo na may personal na kaalaman sa nasabing komisyon na di umano'y natanggap ni President Estrada. Ayon na rin kay Willie Osier na isa sa mga direktor ng Bell Corporation, si Jaime De Chavez lamang ang kanyang kausap tungkol sa nasabing komisyon. Kay De Chavez din iniabot ni Osier ang tseke para sa komisyon na idiniposito ni Jaime De Chavez sa kanyang savings account sa Far East Bank and Trust Company. Isa rin sa